Step, dito pupunta kayo, Step, dito ah.
Uh, good morning mga B S Tourism students. So nandito tayo ngayon sa Pampanga sa P J S Resort.
Ay, sa gilid.
So masasaksihan nyo ang laro ng Putukin Mo ang Betlog Ko.
Dito dapat nasa likod, Joseph!
Ang grupo, dalawang grupo ang maglalaban, grupo ni Joseph saka ni Wilfred.
Nasa likod na ito ah.
So abangan natin kung sino mananalo. Ito sila.
Pila ka na, Jake!
On your mark, ready, get set, go!
Go, Wilfred! Wilfred, go! Dali pa! Hoy, lusot yan habang natalo lusot! Dali pa!
Uy, may dalawa na! Ulul ka!
Isa lang, isa lang! Dali!
So nananalo na po si Wilfred, nananalo po si Wilfred.
Doon sa likod ng ano, fountain. Wow! Serena!
<laughs> Umahabol pa si, Wil- si Joseph, umahabol.
Eh! Eh!
Si Don po, nauna na po si Don. Si Ambo.
Bilis!
<laughs>
Don, bilis! Wait lang, bagal tumakbo, ang hirap! Ang hirap!
Ang gara. <laughs> Ang gara lang ni ano.
Bilis, bilis nyo, bilis, bilis!
Ay, muna mo naman sila dyan, tek-tek ah.
Si Don, di ko na kumanan.
O, gawin na! Nag...
Doon ka, Jake, sa dulo mismo, sa gilid, para ma...
Bilis, bilis! Sa dulo ka na lang para makita lahat.
Mamaya na yan, Gani West, dali!
Go, Rhea!
Go, Rhea! Go, Rhea!
Tumtum mo na lang!
Go, Rhea! Yan ba sila na po sila?
Tumandal!
Dapat sumali tayo, Miss
Ang bobo ni ano ni Joseph.
Pang, dali!
Wait lang! Asan yung pin ko?
Sa likod ko kuha, sa likod!
Ang dulas naman, friend.
Ito po, si Joseph. Ang bagal ni Joseph. Ang bagal ng hita.
Okay na yun.
Wow! Wow, yung gago ang tatagal ko!
Sila, si, si Celine po ala swimmer. Umamabal po si Celine, umabol po ang Celine. Ang bilis po ni Jacko.
Kukunin. Hindi, wag na kukunin nila. Kukunin nila. Dalian niyo! Paubos na!
Hoy, tama lang! Sakto lang, sakto lang.
May madayo yan! Tumangka!
Bilang.
Dalian niyo! Ang tagal!
Ito po yung aming... Oy, kaway naman kayong dalawa! Balloon Girls! Woo!
Akala ko picture gago!
Bobo! So, ayan na po. Natapos na po ang laban. I-declare ko na po kung sino po ang nanalo. Ang grupo ba ni Joseph na walang kwenta? O ang grupo ni Wilfred? So, ito na po sila.
Ang nanalo ay...
At ang nanalo ay ang grupo nila,
Bawal mo yan, Jim Cap.
Wilfred!
Dapat mo sa akin!
Yung camera!
Wait lang! Huwag mo muna i-stop, ha! Ayun pa, mamimigay pa sila Wilfred, oh. Fred! Fred, hingi kang baso! Fred! Fred, baso!
Ang serenong pading!
Fred!
Ang serenong pading!
Ang galing!
Serenong pading. Joseph, ano masasabi mo?
Advance patawag na wiper!
Sep! Sep, bilis! Ikot-ikot ka! Ikot-ikot! Yan o! Kitang-kita niyo po, uto-uto po siya, mga kapatid!
Kaya na mo, Jake.
<laughs> Uto-uto po!
Ito ang tinatawag na helicopter.
Nakita na ba kayo mga best diver in the
Tayo na.
<laughs> Best diver po?
world?
Ay, ano?
Diver.
Ay,
<laughs> Sep, tirahin mo! Tirahin mo! Bilis! Tirahin mo! Tirahin! <laughs> Uy, mabasa!
Joy!
Swim sex! Bilis!
Oh, helicopter na tayo, Fred, helicopter.
Red!
Oh, go, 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 go!
Red!
Binabati namin yung mga classmates namin dyan sa mga hindi sumama.
Sayang, sayang ang sobra masaya.
Sayang!
Salamat sa mama ni Joy, sa pamilya ni Joy, sa sponsor Belo, ano ba? Basta yun na.
Adidas, sa Pilot, sa Facing Curve, sa Let's Face It, sa All T V, sa lahat ng mga sponsors namin na nagpatuloy sa hotel dito. Thank you.
Thank you for the fancy condom.
Meron pa ganyan? Sambutan na lang.
Ginanon mo na?
Hindi pa.
Bye-bye!
Bye! So,
You know, gusto ko rin ng ganito. Depo.
bye-bye!